Panginoon, sa pagsikat ng bagong araw, iniaalay ko sa iyo ang aking unang hininga at kaisipan. Panginoon, samahan mo ako sa taimtim na panalanging ito upang ang iyong pagpapala ay sumilay at ang iyong kapayapaan ay manahan sa aking puso. Taos-puso akong nagpapasalamat at nagpupuri sa iyo, aking Diyos, sa kaloob mong buhay sa liwanag ng umagang muling sumisikat at sa kapayapaang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay, isang kapayapaang hindi kayang unawain ng sanlibutan. Pinupuri ka namin sa iyong walang hanggang kabutihan, sa iyong katapatan na di nagmamaliw sa bawat henerasyon, at sa iyong pag-ibig na hindi kumukupas ang aming kanlungan at sandigan. Salamat sa mga mahal namin sa buhay, sa aming pamilya at mga kaibigan na iyong ipinagkaloob bilang biyaya, gayon din sa lahat ng pagpapalang aming tinatamasa, nakikita man o hindi, maliit man o malaki. Ang iyong pagkalinga ay patunay ng walang hanggan mong pag-ibig at awa na aming nadarama sa bawat sandali, sa hanging aming nilalanghap, sa pagkaing nasa aming hapag, at sa tahanang aming sinisilungan. Lahat ng ito ay nagmumula sa iyong mapagpalang kamay. Patawarin mo ako, Panginoon, kung minsan ay nakakalimot akong magpasalamat sa mga simpleng biyaya at sa mga munting himala na ginagawa mo sa aking araw-araw. Ngunit ngayon, buong puso kong kinikilala ang iyong kadakilaan at walang kapantay na kapangyarihan. Ikaw ang nagbibigay ng kahulugan sa aming pag-iral at sa bawat yugto ng aming buhay. Naway patnubayan mo ako sa pagharap sa mga hamon at desisyon sa araw na ito. Sa mga landas na tila malabo at sa mga katanungang bumabagabag sa aking isipan, gabayan mo ako, Panginoon. Bigyan mo ako ng karunungan upang makita ko ang iyong landas ng may kaliwanagan at lakas upang sundan ito ng may katapatan. Nais kong marinig ang iyong banayad na tinig sa gitna ng ingay at kaguluhan ng mundo. Ang iyong plano ang pinakamainam, at dito ako lubos na umaasa ng walang pag-aalinlangan. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking kinabukasan, ang aking mga pangarap, at maging ang aking mga takot.
Naway lumakad ako sa pananampalataya, hindi sa pangamba. Ang bawat hakbang ko ay naway maging ayon sa iyong kalooban, upang sa lahat ng aking ginagawa ay ikaw ang maparangalan. Panginoon, lumalapit ako sa iyo dala ang aking mga kahinaan, pagkukulang at mga bagay o relasyong maaaring naglalayo sa akin sa iyong banal na presensya at sa iyong perpektong kalooban. Sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus, ang aking manunubos, pinipili kong talikuran ang lahat ng ito at yakapin ang kalayaang iyong handog. Nagtitiwala ako sa kapangyarihan ng kanyang dugo na naglilinis ng bawat kasalanan, nagpapalaya mula sa mga gapos ng nakaraan at nagbibigay ng bagong pag-asa at bagong buhay. Tinatanggap ko ang tunay na kalayaan at kapatawarang tanging sa iyo matatagpuan, isang kalayaang nagpapagaling at nagpapanumbalik. Panginoon, sa bawat pagsubok na dumarating na, kung minsan ay tila napakabigat at nakapanghihina, Ikaw ang nagpapalakas ng aking pananampalataya. Bagamat hindi laging madali ang daan at minsan ay gusto ko nang sumuko, pinipili kong magtiwala sa iyo at sa iyong mga pangako. Alam kong kailanman ay hindi mo ako pababayaan. Sa bawat sakit at hirap, Ikaw ang aking sandigan at matibay na muog. Tulungan mo akong maging matatag, Panginoon, at huwag matinag. Patatagin mo ang aking pananampalataya upang hindi ito matinag ng takot, pag-aalinlangan o ng mga bagyo ng buhay. Ipaalala mo sa akin na ang bawat pagsubok ay may mas malalim na layunin daan tungo sa paglago sa iyong biyaya. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y naguguluhan, ikaw ang liwanag na tumatanglaw sa aking landas. Pinanghahawakan ko ang iyong mga pangako ng kapayapaan at tagumpay na tiyak na darating. O Diyos, lumalapit ako sa iyo na may pusong nagsisisi at nagpapakumbaba. Inaamin ko ang aking mga pagkakamali at ang mga sandaling nakasakit ako ng iba, sinasadya man o hindi. Patawarin mo ako, Panginoon, sa aking mga salita, gawa at maging sa mga pagkakataong ako'y nabigong gumawa ng mabuti. Inihahandog ko sa iyo ang aking pusong pagod at sugatan, nagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-unawa. Naniniwala akong ang iyong awa ay sariwa tuwing umaga, mas malawak pa kaysa kalawakan. Salamat, Panginoon, sa iyong walang sawang pagpapatawad na nagbibigay daan sa panibagong simula.
Salamat sa iyong walang hanggang biyaya at pag-ibig na nagbabago na siyang sandigan ko. Tulungan mo akong matutong magpatawad sa iba tulad ng pagpapatawad mo sa akin ng may buong puso. Linisin mo ako, O Diyos, at bigyan ng pusong bago, pusong sumasalamin sa iyong kabutihan. Panginoon, itinatalaga ko ang aking sarili sa iyo laban sa anumang kasamaan. Itinatakwil ko ang lahat ng gawa ng kaaway, mga negatibong kaisipan, at mga tuksong naglalayo sa akin sa iyong kalooban at sa buhay na iyong inilaan para sa akin. Hugasan mo ako, O Diyos, at palitan ang aking kahinaan ng iyong banal na lakas. Hinihiling ko rin, Ama, ang iyong banal na pagkalinga at walang humpay na proteksyon. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang bantayan ako at ang aking pamilya sa aming pagpasok at paglabas. Palibutan mo kami ng iyong makapangyarihang presensya na parang isang muog na hindi matitinag. Itaboy mo ang lahat ng masasamang espiritu at anumang balak ng kaaway laban sa amin. Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan, aming tanggulan sa panganib at sa lahat ng oras. Panginoon, naway ang aking buhay ay pamunuan ng iyong espiritu, magbunga ng pag-ibig na walang pag-iimbot, kagalakang hindi kayang alisin ng anumang sitwasyon, kapayapaang higit sa lahat ng pag-unawa, pagtitiis sa gitna ng kahirapan, kabaitan at kagandahang loob sa kapwa, katapatan sa iyo at sa aking mga pangako, kaamuan sa pakikitungo at pagpipigil sa sarili laban sa tukso. Tulungan mo akong ipakita ang mga katangiang ito sa araw-araw na pamumuhay upang ang iba ay makita ka sa akin. Nais kong palalimin ang aking ugnayan sa iyo, O Diyos, sa bawat sandali. Akayin mo ako upang lalo akong mapalapit sa iyong puso sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng iyong salita at tapat na pagsunod sa iyong kalooban. Punuin mo ako ng iyong espiritu upang maging ilaw at asin ako sa mundong ito, magbigay ng pag-asa at magpakita ng iyong pag-ibig. Panginoon, salamat sa iyong walang humpay na pangangalaga at sa lahat ng pagpapala. Ikaw ang tanging pinagmumulan ng lahat ng aming pangangailangan pisikal, emosyonal at espiritual.
Ang iyong kamay ay laging nakaabot upang magbigay ng biyaya at probisyon, sapat para sa akin at sa aking pamilya, higit pa sa aming hinihiling o inaakala. Ngayon, hinihiling ko ang iyong paggabay para sa tagumpay sa lahat ng aking gagawin, hindi lamang para sa aking sarili, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Buksan mo ang mga pintuan ng pagkakataon na hindi ko pa nakikita, mga daan na ikaw lamang ang makapagbubukas. Gabayan mo ako upang magamit ng wasto ang mga talentong ipinagkatiwala mo sa akin para sa kabutihan ng iba. Tulungan mo akong maging matalino at masigasig sa aking mga gawain at tungkulin ng may integridad at dedikasyon. Bigyan mo ako ng lakas at determinasyon upang harapin ang bawat hamon ng may pag-asa. Naway hindi lamang material na tagumpay ang aking makamit, kundi pati espiritual na paglago upang lalo pang yumabong ang aking pananampalataya at ako'y maging kasangkapan ng iyong pag-ibig sa sanlibutan. Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang pagpapala at presensya. Nagtitiwala akong ikaw ang aking kakampi sa bawat laban ng buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ikaw ay nanalangin kasama ko, mangyaring i-type ang Amen sa comment section. Ibahagi mo rin ito upang maging pagpapala sa iba. Naway pagpalain ka ng Diyos ngayon at magpakailanman. Kung mayroon kang prayer request, ilagay ito sa comment section at ating ipapanalangin. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe sa Panalangin Araw-Araw para sa mga susunod pang makapangyarihang panalangin na makatutulong sa iyo at sa iyong pamilya. Salamat sa iyong pagtitiwala at samahan mo akong patuloy na lumago sa pananampalataya. Pagpalain ka ng Diyos.